five in the morning. Yan. five in the morning. Punta ko doon sa mano, sa ano, babuyan. Medyo madilim-dilim pa. Yan. Punta tayo dito sa babuyan. Uh, alas singko ng madaling araw, alas singko ng umaga na. Yan. Gising na yung mga aso. Ano kaya yung isa dito? Nakita eh. Kinulong, kinulong ko nga dun eh, no? Ewan kung buhay pa. Hindi ko alam kung uh, buhay pa. Bubuksan ko nga. Ayan o, gising na sila. No, kumusta kayo? Tignan natin si Boyong kung ano ba ang lagay. Boyong! Kumusta ka na, Boyong? Buhay pa, buhay pa si Boyong. Boyong, kumusta ka na? Boyong! Yes, ini, kinulong ko nga siya kagabi dito eh. Boyong, ano? Basa pa rin yung kanyang puwit. Ba, pero maganda ba to? Kala, kala ko tae bato pala.
Basa pa rin yung kanyang puwitan. Ano, kumusta kayo? Ayan, dumating na yung inyong bagong ipa. Kaso kinulong ko muna dito para si Buyong ay medyo mapreskuhan. Eh, supakan ko uli mamaya ng ano to, yung uh, tinunaw na <clears throat> tinunaw na ano, pre-starter. Sinusupakan ko to eh. Ayan siya yun. Si kahapon nagbiyahe yung aking anak na ano, yung nasa N F A. Kako pagka may oras ka at pumunta kayo dun sa <clears throat> rice mill, kumuha ka ng ipa. Ayan. Kinulong ko siya sa loob dyan. Oh. Wala na yata tubig. Maubos na. Ubos na yung tubig nila. Maya maya. Ano, kumusta kayo? Ha? Ha? Kamusta? Kamusta kayo? Kamusta? Hmm. Hmm? Maya maya, maya tayo papakain. Kukuha ako ng pagkain. Binisita ko lang kayo. Ta, hindi ako pumunta rito nung hating gabi. Napasarap yung tulog. Kaya hindi nakapunta nung hating gabi. Hmm. Umihi ako pero pagkaihi ko, bumalik uli ako doon sa higaan. Sarap matulog eh. Medyo malamig-lamig na eh. Lalo't doon kami natulog sa terrace. Ayan, ayan, ayan sila. Sila. Maya maya.
Maliliksi naman eh.
Maya kukuha ng pagkain ninyo. Maya may injection kayo, alas tres.
Maya may injection kayo, alas tres.
I-injectionan para makarecover, mabawi. I-injection na ng ano. Medyo nagliliwanag na.
Mabasa pa rin yung tae nila eh.
I-injection na ng uh, antibacterial. Enrofloxacin.
May ako muna patay yung ilaw.
Enrofloxacin.
Ayan.
Yun ang injection mamaya. thirty-three milligram.
Galing sa manukan. Kasi nga, pasarap ng tulog ko kanina. Kung gabi, hindi ko na naramdaman kung anong oras na. Nag-alarm na lang ako eh, alas singko na. Yan, ang sitwasyon ni Ka Pisie. Binisita ko lang. Buhay pa, buhay pa yung isa. Ah, supakan mamaya ng ano, yung uh, tinunaw na pre-starter para makakain. Magandang umaga sa inyong lahat. Sabado.